Magandang gabi ho, mga Bigan. Magandang gabi ho. Na ito, mga naka-duty konsehal at mga tanod. Ayan po. Konsi Manny. Ayan po yung mga team leader ho yan. Mga tanod po ngayon. Ayan po yung aming isang lupon, oh. Mamaya pa uwi alas 5 rin yan. Ayan po isang team leader namin. So, team leader po naka-duty ngayon. Ayan, oh. Ayan. Yung iba, oh, hindi pa dumadating. Ayan, magandang gabi daw. Yung iba, oh, hindi pa, oh, nagdadatingan. Maaga-aga pa, oh, mga Bigan.
Pakipindot naman like and share.
Oh, ayan.
Isama nyo rin yung subscribe.
Oh, sana nga, oh, mga ganun, oh. Ang makarami.
Baka naman.
Oh, sana.
Makakuha man lang kami ng konti ng vlogger namin.
Sana makakuha man lang kahit konti. Yan, mga Bigan. Wala pang nagbibigay ng biyaya. 1,000 pa lang eh.
Ilan?
1,000 pa lang, pare Will.
1,000 pa lang eh.
Mahina. 100. Kailangan kalahati man lang eh. Mga kalahati man lang.
Kalahati man lang eh.
Sige po, eh, mga Bigan, sana makakalahati daw ako. Ayo, babay muna. Ayan po, mga Bigan. Maulan no na gabi. Ayan po, buhay pa po yung kanto namin. Wala akong ka-traffic-traffic. Maliwalas, kaya ito may ambon. Ayan. Ayan po, may nagtitinda pa rin ng lugaw. Ayan po. Aliwalas na aliwalas po ang kanto namin. Wala po traffic-traffic. Ayan, wala akong traffic ang kanto namin. Eh, itong pares dito sa kabila, wala akong ano to. Palagi yung gabi-gabi nagtitinda itong pares na ito. Yan, wala pa akong mga truck na pasaway. So, mga Bigay, magandang gabi ulit. Babay muna, mga Bigan. Sige po, babay muna.